Alam niyo ba kung anong misyon ang dapat niyong gawin ngayon? Sige, kaunti na lang. Hmm. Hmm. Okay, tayo na! Dito, pakibuksan ang Dinosaur Encyclopedia. Sila Stu at Ruti ay tinatawag na Struthiomimus na namuhay noong Cretaceous period. Kamukha nila ang isang ostrich. Anong klaseng dinosaur kaya ang nasa loob ng itlog? Ah...
Ah.
Ah...
Ah.
Maraming kahanga-hangang mga kwento tungkol sa explorer na si Sinka. Oh! Pero hindi lahat ng mga kwento niya ay totoong nangyari.
Huh?
Hindi ka nga pala nakakalangoy, Ping. Teka sandali. Gamitin mo ang propeller na to, Ping. Matutulungan ka nitong makalangoy sa karagatan. Ang mga Ophthalmosaurus ay nabuhay noong late Jurassic period. Ang kahulugan ng pangalan nila ay eye lizard dahil sa malalaki nilang mga mata. Merong sira ang ngipin mo.
Saan? Nasaan yun?
Tingnan mo rito.
Naku po, sira ng ngipin mo.
Uh, kaya pala sobrang sakit.
Ngayong alam na natin kung bakit masakit, pwede na natin itong gamutin.
Hmm? Ah? Gagamutin? Masakit ba, Professor, pag ginamot?
Huwag kang mag-alala. Meron tayong anesthesia, kaya di naman masakit. Makakatulong ang anesthesia para mamanhid ang sakit. Nasaktan ka ba, Vicky? Huwag kang mag-alala. Ililigtas ka namin. Arthropleura ba ka mo? Ah, hindi siya dinosaur, kundi insekto. Isa siyang malaking insekto sa panahon ng mga dinosaur. Ilabas mo ulit ang Dino Encyclopedia. Ang Leedsichthys ay isang malaking isda na nabuhay noong Jurassic period. Ito ang pinakamalaking isda sa kasaysayan at singlaki nito ang isang gray whale. Ah, ito ba masakit? Ah, ah.
Ako si Professor! Kailangan siya!
Dito, mahahanap mo ba siya? Mukhang nanganganib ngayon si Telly. Kailangan niyo nang umalis. Pagtulungan niyo siyang iligtas.
Opo! Go, go, Dinos!
To the rescue!
Ang totoo, ichthyosaur siya. Noong panahon ng mga dinosaur, nabuhay sila sa dagat. Dito, nakahanda na ba ang lahat?
Professor, bakit tayo papunta sa karagatan?
Dahil maraming nakamamanghang sea creatures doon.
Wow!
Pterosaur ang Cearadactylus mula sa Cretaceous period. Ang ibig sabihin ng pangalan nila ay Caesar's Finger. Meron silang haba na apat hanggang limang metro. Nakatira sila sa bangin malapit sa dagat. Lumilipad sila sa ibabaw ng tubig at nanghuhuli ng isda gamit ang matulis nilang ngipin. Lucky, bibilisan ko! Huwag ka tatakbo! Umupo ka lang! Hmm? Lucky? Dito, saan nagpunta si Lucky? Hmm? Ah? Mukhang kakaiba nga ang Telmatosaurus na yun. Tingin ko mahirap siyang kaibiganin.
Hmm.
Magandang ideya! Magdiwang tayo! <laughs> Dahil ligtas ang lahat!
Akong bahala sa pagkain.
Ha? Ha?
Maghahanda ako ng marami.
Ha?
Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!